Ang pinaglalaban natin.
Kasama, sabay-sabay natin iparinig sa Administrasyong Marcos at Duterte, ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Ayan, nagsaratingan yun, no? Kakarating lang ng mga nagrarally. Mga iba-ibang grupo dito sa EDSA Shrine. Ayan, bumigat na yung daloy ng traffic dahil dumating na yung mga ralista.
Tayo ng ating hanay. Ito pong pagtitipon ay binubuo ng clergy at Citizens for Good Governance. Kaya naman hindi po tayo magbabago. Ang tao, simbahan!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, simbahan!
Ngayon ay lumalaban!
Hindi po namin kayo marinig eh. Parang kami-kami lang dito. Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan! Ayan po, nag-aayos pa lang po ng hanay. Kaya makinig po tayo sa ating mga command at leader kung paano po tayo mag-aayos ng hanay ngayong hapon. Iniimbitahan po ang lahat na i-occupy po natin ang mismo pong lansangan. Tumindig po tayo dahil tayo po ang nagpapatuloy ng makasaysayang pagtindig ng taong Pilipino dito mismo sa EDSA Shrine. Hindi po ba, mga kasama?
Tama ba?
Tama po ba, mga?
Ngayon naman, mga kasama, bakit nga ba tayo narito? Bakit nga ba nagtitiis tayo sa init ng araw at tanghaliang tapat? Kung pwede naman tayo doon sa ating mga tahanan. Paulit-ulit po ang nakikita natin sa telebisyon, kung nakikinig kayo sa radyo, nakakasawa na yung korupsyon, nakakasawa na yung paulit-ulit na mga pangako ng pagbabago nila Marcos, nila Duterte. Pero anong ginagawa nila ngayon? Kakapasa lang po ng ating pambansang budget na sa kasaysayan ng Pilipinas ay isa kung hindi pinakakurakot sa lahat.
Ilalim ng ano.
Sa kalagitnaan na yung taong bayan, yung mga mamamayan po natin, tayo nagugutom, tayo pinagkakaitan ng ating mga karapatan sa edukasyon, sa pabahay, sa ating kalikasan. Tayo-tayo ang nahihirapan habang tumataas ang presyo. Anong sagot nila?
Lalo pang dagdagan ng confidential funds, lalo pang dagdagan ng korupsyon, lalo pa sila mag-a-appoint ng kung sino-sino kakampi nila sa negosyo na wala namang alam at wala namang interes na baguhin ang ating kinabukasan, ang ating nararanasan. Kung kaya mga kasama, lalo pa po natin ipagsigawan dahil hindi naman nila babaguhin yung ating hinaharap ngayon kasi sila mismo yung nakikinabang dyan. Isigaw pa po natin lalo ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban!
Sa iilang minuto lang po mga kasama, ay magsisimula po ang ating napakasiksik na programa. Pero sa ngayon po, ay gusto kong makita nyo ang natatanaw natin mula po dito sa stage. Napakalawak po ng ating hanay na nagrepresenta ng Clergy and Citizens for Good Governance. Pagpaumanhin niyo po kami at hindi po namin maiisa-isa ang bawat organisasyon na nandito. Pero marami po tayong mga speaker na magpapakilala at magdadala ng ating mga demand. Pero sa ngayon po, gusto ko pong ipahayag sa inyo, nakakataba ng puso makita ang hanay ng mga taong simbahan na